Which?
Mr. Suave Motovlog.
Yo, pala idol ko, JC Garcia.
Uy, shout out.
Na idol ko, dalawa-dalawang t-shirt. Dalawa. Yan mga master, dito tayo sa Manila Hotel. Meron mga kaganapan dito na hindi ko hindi ko alam kung anong gagawin. Ah, bigayan ng t-shirt. Yan. Shout out mo page mo, Bugi.
Ha?
Page mo.
Moto Christian. Kararating mo lang.
Oo.
Saan ka nag-park?
Yun lang oh, sa harap yun oh. Buti nakasingit ako dun oh.
Sa mga PNP?
Sa mga pulis oh.
Buti na, pina, ano ka dyan?
Eh, libre naman daw. Wala naman sa... Tinanong ko yung ano eh, MMDA. Boss, saan pwede mag-park? Diyan. Kahit saan dyan. Oo.
Doon ako nagpipila sa likod.
XL.
Nauna kayo mag...
XL. XL, XL. XL po.
XL, si sir. XL.
Wala dito.
Ma'am, tatak po.
Kabila.
Ay.
Kaliwa. Eh, ah, kanan pala. Sorry, sir. Next, uh, sir, men, ano size?
XL. Sakto na pala XL eh.
Pero XL yan?
Yes, yes.
Parang XL lang sa akin eh.
Oh, sakto lang.
Bakit ano ba yan?
Double XL.
Maliit yung ano nila size. Maliit.
Okay na yan.
Ay! Boss, boss, may lista ka na ba?
Kala ko lang.
Karating mo lang ba? Ito, to, to.
Double XL?
Pwede to. Ah, pala idol ko, JC Garcia.
Uy, shout out.
Ano tayo kaya? Sir, Sir Delio, karating lang ni JC.
Ah, JC, JC, oh, pumila ka na.
Pila ka doon, sa likod.
Saan saan pila? Sa ayuda.
Ayuda yan. Ah, idol ko, dalawa-dalawang t-shirt. Dalawa. Ano eh? 4XL eh. Eh.
Kay OBR.
Ah, we are.
Pwede Rosa, dalawang small, no? Yung isang OBR mo, no? Ano, sa?
Dalawang small. Lang, wala wala.
Suot na daw agad.
Sir, sir, yan.
Patong na lang.
Yan yung idol kong bigotilyo.
Pinatong ko na lang.
Shout, shout out.
Hello. Shout out. Mr.
Which?
Suave Motovlog.
Yun.
Iyo.
Ha?
Masikip yung XL.
Sige pa yung XL, no? Maliit yung size eh. Oo, pwede na.
Ano ako eh, kalayaan ako eh.
Kalayaan ka eh.
Oo, nakakalaya.
Doble mo na lang.
Iano ko to kasi ano.
Kalayaan Cup pa.
Pinapawisan na ako eh.
Mukhang bagay sa akin to, Brad.
Parang magkano ng ganito?
Sa ano to? Nung...
Yung nag-ano kayo sa ano, Crame?
Oo, yun. Hindi ka... Oo, sa Crame.
Ay, hindi ba siya nakasali?
Di ako
Hindi kayo
Hindi ka
nakapunta, di ako
nakapunta?
nakapunta nun?
nakapunta nun eh.
Sayang.
Sayang. Pero marami kami nun.
Kami yung mga sir, kami kasi yung mga first batch.
Siguro nasa, nasa mga 80 tayo nun, no?
Wala. Ano lang, nasa ano lang.
Ah, wala, no? 60 plus.
Oo, 60 lang. Hindi kasi nagpunta yung iba eh.
Oo, 100 nga dapat yun eh.
Diba, oo, plus pa.
Oo.
Sana. Eh, hindi nga akalain niya ano eh.
Hindi nakapunta yung iba.
Sabi, sarado daw hanggang 100. Hindi nga tayo umabot ng 80 eh.
Sa'yo yan, sa'yo.
Live yan.
Ay, siya.